Sige lang gyapon iya sunog. So, visible, visible na gid siya kay syempre dulom na. So, makita na ang kalayo. So, amo ni subong ang sitwasyon ni Mount Kanlaon. Amo na da iya nga crater. So, amo ni iya itsura sa kabuuan. Then, nasa side, amo na siya ang nasunog kagina. So, lapad na siya gawa. Maayo tani mag-ulan. Wala gid kaulan diri halin kagina. Perti gid kainit. <coughs> So, amo na subong iya nga sitwasyon. So, kalapad. Kay kung diri ka magtan-aw, lapad na siya. How much more kung dito na sa area. So, lapad gid man siya. Gabaga-baga na to. Kalapad gid sang iya nga ano. Kainit pa gid nga daan kagina. Tas wala gid kaulan-ulan. So, amo na iya gwa, oh. Basi maglapad na, Miss Nam. So, kagina, hindi pa amo na siya kalapad. So, naglapad na siya, tapos nagamat-amat siya paubos. So, mabalhin ko to pala kayo, no? Maano lang ko, ma-live lang ko balik. Wait lang, ha. Mabalik lang ko live. Wait lang gid.